Well, good morning mga ka-adventure. It's me again, Francie. At welcome sa ating channel, Francee Adventure. Ngayon ay August 7 at araw ng Wednesday. Time checks now 9:30 na ng umaga. At nandito tayo ngayon sa may Labangan Bridge, ano? Yung nag-update tayo ng bagyo, nung bagyong Karina, nung last update natin. Ito yon sa Kalumpit. Ang location natin, nasa Kalumpit tayo. Ito yung Labangan Bridge. Ngayong araw na to, magbablog tayo. Meron lang akong adventure na gustong gawin at pupunta tayo dito sa bayan ng Hagonoy, Bulakan. At kung hindi pa kayo nakakapunta sa bayan ng Bulakan, samahan niyo ako. At meron lang din tayong mga ipapakitang ibang lugar na parang hindi ko pa rin nakikita sa ibang video, ano, sa ibang vlog. At sana magustuhan niyo itong adventure natin ngayong araw na to. Kung bago lang din kayo sa ating channel, huwag niyong kalimutan mag-like, share, and subscribe. At tara na guys, huwag na natin patagalin ang intro. Let's go! At let's go guys, nandito tayo ngayon sa Labangan Bridge. At ngayon, mag-umpisa yung adventure natin. Nandito tayo sa may MacArthur Highway. At kung makikita nyo itong karsada na to sa may Nanay Imba. Yan, Nanay Imba. Yan ang pinaka-landmark natin. Dito tayo papasok para mag road trip. At mamamasyal tayo sa bayan ng Hagonoy. Sama kayo, ipapasyal ko kayo sa iba't ibang lugar kung saan na medyo makakakita tayo ng mga bihira natin makita. Yung mga kakaibang lugar na meron pala na ganito. May mga nag-i-exist na ganitong lugar. Tignan natin kung may makikita tayong bago dito sa papuntang Hagonoy. Pero ngayon nandito tayo sa Iba Este. At ang unang pupuntahan natin ngayon sa ating road trip for the day, meron tayong isang sisilipin na hanging bridge. Hindi ko alam na meron palang hanging bridge dito sa Bulakan. At ngayon ay pakikita natin at samahan ninyo ako mga ka-adventure. Pupunta tayo sa hanging bridge na sinasabi ko. Di bali dalawa yan, hanging bridge na yan. Nakita ko sa Google Map. Pupunta natin ngayon para masilip natin kung ano itsura ng hanging bridge na yon. Let's go! Yan oh, napaka presko rito, ang lamig ng hangin. Napakaganda rito.
Ito ang Iba Road, Iba Este Road. Dapat doon tayo sa kabilang Iba Road dadaan. Eh kaya lang, mas magandang dumaan dito kasi doon medyo hindi maganda ang kalsada doon. Maraming lubak-lubak tsaka mga baha. Kaya dito tayo ngayon. Mataas kasi itong lugar na to. At medyo okay ang daan dito. <clears throat> At meron gustong nagpapa-shoutout bago nating kaibigan, bago nating katropa dito sa YT World, si Arnel Vlog. Ang kanyang channel, Arnel Vlog. Nag-umpisa pa lang din siya, no? At talagang nanood siya ng mga ibang video natin. Kaya shoutout sa iyo, brother. At paki-subscribe nyo na rin sa kanya kung halimbawang meron kayong time, punta ng kanyang channel. Nag-umpisa pa lang din po siya sa YT World. At ganyan din ako nung dati, nung nag-umpisa tayo sa mundo ng YT, lagi tayong nanonood ng iba't ibang mga channel. At panahon naman ngayon para ibalik natin yung dati na ginagawa natin. Ayan, ito ang pamahalaang barangay ng Iba Oeste. Hindi ko alam na ganito pala rito katahimik sa lugar ng Iba Oeste. Saka maganda yung lugar nila dahil iwas sila sa panahon ng mga bagyuhan dahil mataas itong kalsada na to. Kumpara doon sa kabilang road ng Iba Este, talagang nilulubog doon pati mga pamamahay. Di ko alam kung bakit tinawag na Iba Este ito eh. Comment, lagay nyo na lang sa comment kung alam nyo bakit tinawag itong Iba Oeste. Shoutout sa mga taga Iba Este. Ganda ng community dito. Ang tahimik tsaka ang daming mga halaman. Ang daming halaman sa paligid ng daan. Nakaka-relax. At gusto ko uling magpasalamat sa mga new subscribers, sa mga bagong viewers, at sa mga nanood ng ating vlog sa mga issue ni Mayor Alice Guo, tsaka doon sa Pogo Mansion. Maraming maraming salamat sa pagsuporta ninyo at sa mga pag-aalala ninyo, sa mga viewers na concern sa ating kaligtasan. Maraming maraming salamat. At huwag po kayong mag-alala, nag-iingat po tayo. At malapit-lapit na tayo doon sa ating pupuntahan na unang bridge.
Ito yata yun eh. Ay, ito dito. Ito dito guys. Ito yung daan papunta doon sa bridge. At ito na yung Barangay Iba Este. Ayan pinaka boundary. At ayan guys, ito ang pinaka landmark. Pagka balak nyo ring pasyalan itong pupunta nating hanging bridge, ito ang pinaka landmark. Tapos ayun yung pinaka welcome art ng boundary ng Iba Este. Ayan, Barangay Iba Este. Nandito tayo ngayon sa Purok 6. Ayan oh, Purok 6. At pupunta tayo ngayon dito sa bridge. Ayun. Ganda rito ah. Ang puno. Ayan na yung bridge oh guys. Makikita nyo na. Ngayon sa likod ko. Para tayong nasa gubat. At ito ang itsura ng bridge. Kita nyo naman, talagang lumang-luma na pala tong bridge na to. At dito may mga sa tabi, mga naabando ng bahay oh. Ayun, meron pang sasakyan doon. Tsaka pumapasok na yung tubig dito, mukhang high tide ang ilog. Yan, lakad pa tayo. Grabe, may ganito palang lugar dito. Ayan oh, yung tulay. At mukhang butas-butas na yung kalsada. Oh. Safe kaya dito? Kita nyo, butas na yung ano eh, oh. Safe naman siguro. Medyo alalay lang ako kasi maraming butas na mukhang matagal na tong tulay na to ah. Pero ang ganda ng ambience, kakaiba. Ayan oh. Stable naman yung bridge. Kaya lang yung pinakasahig. <laughs> Sa gitna ako tumutungtong kasi may bakal sa gitna eh. Ito, ang alam ko ano to eh. Parang Malolos River or Angat River. Ayan. Ito ang itsura dito ng bridge. At punta tayo doon sa kabila, ano? Totoo pala. <laughs> Meron pala talagang hanging bridge dito sa Bulakan. Dito sa papuntang halos ano na to eh, Kalumpit pa rin ito. Iba Oeste, Kalumpit, Bulakan. Pakaganda oh. <laughs> Meron pala talagang hanging bridge sa Bulakan. Pag nandito kayo sa gitna, medyo gumagalaw na yung hanging bridge. At ito ang matatanaw dito. Napakatahimik. Ayan, oh. Yun. Doon tayo galing. Diyan tayo galing. At mukhang high tide nga ang ilog ngayon. Doon sa part na yon, patuloy yung ginagawang dike ano, sa tabi ng ilog. At punta pa tayo dito sa dulo. Pakita natin sa inyo yung, yan oh. Tingnan nyo naman oh. Yung itsura ng sahig. Bulok na. Oh. Diba? Dito nga wala na yung ano eh, oh. Delikado to ah. Oh. Delikado na dito. Ayan oh. Sira na. Ito ang itsura ng kabilang ano. Ayan. Nandito tayo ngayon sa kabila. Ano ito? Iba Weste pa rin ano. Ayan. Ito na yung pinaka-boundary ng tulay. At <clears throat> pabalik na tayo ulit guys. Pinakita ko lang sa inyo. Yung nasa likod ko, ano yan? Hagonoy na. At doon sa pinanggalingan natin, Kalumpit. Bali, boundary itong ilog. Nakaka-thrill din tumawid dito sa ano eh. Kasi baka lumusot yung sahig. Ako lang ang dumadaan eh, walang ibang tao. Pero sa tingin ko naman parang accessible to, itong tulay na to. Accessible sa magkabilang barangay ano, sa magkabilang bayan.
At ayun, oh, may nagbibisikleta pa rito sa bridge. <laughs> Shout out. Oh, di ba? Epic. Pwede palang magbisikleta rito sa hanging bridge. <laughs> Galing, ano? At pupunta na tayo ngayon doon sa pangalawang hanging bridge na makikita rito sa, ewan ko kung ano ng lugar yon, kung iba este or part pa rin ng, sa tingin ko sa parang sa ano na, part na ng Hagonoy. At ito na guys ang welcome mark ng Iba Este. Paglagpas pala natin dito, ano na to, Iba Ibayo naman. Yung unang pinanggalingan natin na bridge, Iba Este. Ngayon, ito naman, Iba Ibayo. Iba-iba, no? <laughs> Nakakalito. Iba Este. Tapos ito naman, Iba Ibayo. Yan ang... Pero ang ganda rito, no? Ayan, no? Ang ganda ng daan sa Iba Ibayo. At pupuntahan natin ngayon, mga ka-adventure, yung pangalawang hanging bridge na sinasabi ko. O, di ba? May bonus pa. Dalawang hanging bridge pa yung pupuntahan natin ngayon. Sino bang mag-aakala na meron palang hanging bridge dito, no? Sa may probinsya ng papunta ng Hagonoy, Bulakan. At malapit lang ito para sa mga gustong magpunta rin dito na mga mahilig mag road trip, mga riders na mahilig magbiyahe. Ganda rito, oh. Yan, meron pang Bermuda grass doon, oh. Parang tinitinda yata yun, oh. Mga Bermuda grass. Ganda ng lugar, ano. Talagang province life. Talagang probinsyang probinsya pa tong lugar na to.
Ayun pala guys, mga nagtitinda pala dito ng mga ano, Bermuda grass. Ayan, mga ewan ko kung Bermuda ba yan or Carabao grass. May mga farm. Yan, may farm pa yan ha. Diba, ang ganda no? Dito naman, mga nagtitinda ng halaman, mga nursery. Ayan, dito sa kanan, meron bagong gawang 7-Eleven at meron ditong junction. Makikita nyo rito yung barangay Iba Ibayo, yung barangay health center nila, pinaka barangay outpost. At kakanan tayo dito. Ano pala talaga to? Ay, magandang umaga. Pwede magtanong, anong barangay ho to? Ibayo pa rin ho?
Oo, iba-ibayo.
Ah, Iba Ibayo. Kala ko makabukod na. Ito ang nakikita kong mga ano, mga binebenta ho yan. Ah,
80 po isang metro.
magkano po?
80.
80 isang metro. Bermuda grass po yan ano.
Ah.
Ayun. Ang dami ko nakikita eh. <laughs> So, sige po, Nay. Thank you po. Binebenta pala yung Bermuda grass na yon na 80 daw, sabi ni nanay. 80 pesos per square meter. Bermuda grass. Kaya kung meron kayong bahay, balak nyong mag-landscape o magpaganda ng inyong garden, dito, meron pala dito, marami pala dito sa Iba Ibayo. Pati mga ganyan, no? Mga halaman na pang decoration nyo sa garden. Ayan, no? Sarado nga. Nagtataas sila ng karsada. At ayan, mabuti na lang na update ko kayo. Kaya babalik tayo ngayon doon sa tulay, sa pinanggalingan natin kanina. Negative tayo rito. Walang daan. Eto guys, dito na tayo sa bridge, no? Ayun yun. Ilog to, ilog. Diyan sa kabila. At doon tayo galing. Kaya bumalik tayo kasi sarado yung daan, ano? Ginagawa yung karsada. Dito tayo. Merong ano dito, Bulacan State University.
Maganda yung community rito, no? Kasi mahalaman, ano? Kahit saan ka magpunta, puro green yung makikita mo. Ang presko tuloy ng hangin, no? Tapos yan, no? Wow. Ganda ng ambience dito, oh. May mga ano pa, oh, coco peat. Talagang yung mga tao rito may hilig mag-alaga ng halaman. At malapit na tayo dun sa pangalawang tulay na sinasabi ko. Ito dito. Yan, makikita nyo yung burger, Miji's Burger. Tapos dito, merong dito. Yes, sir. Hindi tayo dumaan. Ayun nga, doon. Nakikita ko na yung tulay rito. Yun. Ito na yung pangalawang hanging bridge na pupunta natin mga ka-adventure. Ayun, hatid na, pasok na sa school. Ito ang tulay, guys. Ayan, oh. Dito medyo parang lumang-luma na tong tulay na to, ah. At ito guys, nandito na tayo doon sa pangalawang hanging bridge na sinasabi ko sa inyo. Ito palang bridge na to, Agbulalas Bridge. Agbulalas Bridge. At mahaba din. Kasing haba din nung unang bridge na pinunta natin doon sa Iba Oeste. Walang pangalan yung bridge na yun eh. Pero ito, ano to? Agbulalas Bridge ata. Nakalagay sa Google Map. At ito ang itsura ng bridge. Kahoy siya. Tsaka medyo mas magewang ito kaysa doon sa unang pinunta natin. Ayun. Mas maraming dumadaan dito. Pero mas okay naman dito maglakad kaysa doon sa una. Nakakatakot. Dito solid na kahoy. Ayan, oh. At ito ang itsura ng lugar ng Agbulalas Bridge. May nakikita rin akong nagagawa ng mga dike sa gilid, oh. Tuloy-tuloy pala yung paggawa ng dike na to magmula doon sa unang pinanggalingan natin sa Iba Este.
Ayan. <laughs> Ay, sir. Sir, anong lugar na po ito?
Bulalas din yan, Ibayo.
Agbulalas po.
Oo, Ibayo, Bulalas.
Ah, Ibayo, Agbulalas. Ah, sige, thank you po. Ayan. Iba.
Oy,
Ayan na po. Ano po ang pangalan nila? Ah.
Tony.
Ako po si Yolanda.
Ay, si Ma'am Yolanda. Sige po, shoutout po sa inyo. Salamat po.
Tony naman,
Ah,
Marami pong
Tony.
salamat po.
salamat.
Ingat po.
Ingat po kayo.
Oh, thank you din na. Thank you din.
Eto, ingat, salamat.
<laughs> Ayan, thank you po. Ayan, nagkaroon tayo dito ng mga bago nating subscriber.
Ah, sa YouTube.
Oh, baka may shoutout ka, sir.
Oy, shout out sa mga sabungero dyan. Yung mga ayaw mga nalo, untog yung ulo nyo.
<laughs> Oh, yes, sir. <laughs> Okay, thank you, thank you. Nakakatawa rito, ano? <laughs> Friendly yung mga tao. 'Di ba? Ang saya. Maganda pala magpunta rito sa Agbulalas Bridge. Etong tulay na to, mas busy ito kaysa doon sa unang pinuntahan natin. Maraming dumadaan dito eh. Parang malapit na siguro sa bayan. At doon sa malayo, meron pa akong nakikitang tulay. Pero ano na yun? Parang ano na ang tulay, main road na. At shoutout ulit sa mga kaibigan na nakilala natin dito sa Agbulalas, Ibayo. Baka may shoutout kayo. Anong pangalan nyo?
Ah, Tek, hello po.
Ayan.
Shoutout po. Follow niyo po 'to si Francis.
<laughs> Thank you po.
<chuckles> Salamat po.
Tiga rito po kayo, sir.
Taga rito lang.
Ah, tiga rito lang. Alam nyo ba kung kailan ba nagawa itong tulay?
Matagal na, since ano pa 'yan, panahon pa ng lola ko 'yan, eh.
Matagal na? Ah, matagal na talaga.
1980s, 90s pa.
Oh, kaya nakita ko tong tulay na to sa Google Map.
Mm.
Kaya sabi ko puntahan ko. Meron pa akong unang napuntahan doon sa may Iba Este.
Oh, meron din, oo.
Doon, meron din doon. Kaya ito yung pangalawang tulay na pinuntahan ko.
Mm. 'Yan ang pinakamatandang tulay dito.
Ito na.
Mm.
Ah, kaya pala.
Kaya pine-preserve nila yung ano, yung kung ano siya nung una, gano'n pa rin siya ngayon.
Ang ganda nga eh. Tapos kahoy pa, ano.
Kahoy siya.
Ah.
Yung iba napalitan na.
Ah, sige po, sir.
Sige.
Sek po, Sek.
Tek.
Ah, Tek.
<chuckles> Salamat.
Shout out kay Sir Tek. Ayan. Thank you po. Thank you sa impormasyon.
Sige po.
Ayan.
Salamat po.
At ayan nga guys, ano, dito na tayo magpapaalam sa ating vlog dito sa tulay ng Ibayo, Agbulalas. Ito sa bridge na to, yung hanging bridge. Ayon kay Brother Tech, shoutout sa iyo brother, na matagal na raw pala tong tulay na to. At chinek ko rin sa history, walang nakaano eh. Wala akong makita dito sa Agbulalas Bridge na to. Matagal na raw yan. Panahon pa raw ng lola ni brother, eh tulay na to. Kaya pine-preserve daw ng mga tiga rito kung ano yung original na tulay, ganyan pa rin. At talaga namang dapat maging heritage ditong tulay na to kasi ito lang tong tulay na to, tsaka doon sa Ibayo Este ang hanging bridge na meron dito. Kaya ayan, dito na tatapusin tong vlog na to guys, at maraming maraming salamat sa panonood ninyo sa ating adventure. Francis signing out. Pero bagong lahat, huwag niyong kalimutan mag-like, share and subscribe sa ating adventure. See you again in our next ride. Always remember, stay safe, be safe, and ride safe.